Good evening, guys! Welcome back my channel. For today's video na i-share ko po sa inyo. At ito nga po guys, magbo-voice over ako. Dahil late na naman po tong upload ng video na to nung bagong taon pa to. So yun na po guys, gumagawa po ako guys ng grahams. At ayan na po guys, kinakayod ko na po yung mangga. Dahil pin po ilalagay natin sa grahams. Yan po yung ipapatong natin. So ayan guys, sinisimot ko po yun kasi sabi ko nga sayang po yung grahams. Kaya simot na simot. Ayan na po guys, so nilagay na natin sa gilid. At kumuha tayo ng Tupperware. Ayan na po guys yung Tupperware namin. So pinunasan ko. At ayan na po guys, ilalagay na po natin yung Tupperware. Tingnan naman guys yung mga Tupperware namin. Yan o, mga puro ice cream po yan guys yung mga Tupperware namin. So dyan po namin nilalagay yung biscuit. At ayan na po, nilalagyan na ng biscuit. So yung hipag ko naman po, tinutulungan niya ako. Siya ako po yung tagalagay ng biscuit. Siya po yung tagalagay ng gatas at ng mangga. Ayan po guys, medyo madami-dami rin yung nagawa namin sa apat na balot na grahams. Habang nga po ginagawa namin to yung grahams at sabi nga ng hipag ko, dadamihan po ng gatas kasi mas masarap daw po yung maraming gatas at maraming mangga. Po guys, napakadami na po yung nagawa namin. O yun po, so sobrang busy na namin. At andyan po guys,
A few moments later.
May graham. So ayan na guys, so sobrang daming mangga. Ang sarap niyo po talaga guys. Sobrang dami niyang mangga at marami siyang gatas na ilagay namin. So ayan na po guys, at pati yung fruit salad namin. Happy New Year! At ito na po guys yung macaroni salad na ginawa din namin. So ayan po guys, hinahalo na namin para mailagay na siya sa ref. So madaming gatas. Pero tama-tama lang guys yung timpla niya. Hindi naman siya ganun ka sobrang tamis.
A few moments later.